Hi mga kamami! Welcome back to my channel, Mommy Lea Vlog. Isang mapagpalang umaga sa inyo mga kamami. Kumusta na kayo mga kamami? Samahan ninyo ako sa araw na ito dahil ang pag-uusapan natin sa araw na ito ay about sa pampaputi. Opo mga kamami, sa mga gustong pumuti, para sa inyo ang video ito. Samahan ninyo ako hanggang matapos ang aking video. So mga kamami, ito pong pampaputing ito ay napakaganda at effective pagdating sa pagpapaputi. Opo mga kamami, talagang ma-amaze ka sa kanya. Pero syempre mga kamami, disclaimer lang, walang instant ah, yung ininom mong isang linggo tapos wala kang nakitang puti. Ay, hindi effective. Wala pong ganon mga kamami. Syempre, kailangan pagpatuloy natin inumin ang pampaputing ito mga kamami. So mga kamami, ipapakita ko na po siya sa inyo kung sino ang aking tinutukoy na pampaputi at napakagandang ibibigay resulta sa inyong balat. Ito po ay si Aishi Tokyo. Ayan mga kamami. Si Aishi Tokyo po ay meron siyang vitamins na white C black, tapos meron siyang glutathione plus N A C, vitamin C at rose hips. Opo mga kamami. At ito po ay food supplement. Ayan, nakalagay po mga kamami. Tapos, sixty capsules siya. Ito po ay nabili ko sa TikTok Shop, sa Thai Beauty Shop sa halagang three hundred ninety-nine pesos. Ito po ay F D A approved. Bago ko po siya binili, talagang uh, ginawan ko siya ng uh, research. Nanood ako sa mga nagre-review sa kanya. May mga expert po talagang nag-review kay Aishi Tokyo na nagpatunay na siya ay magandang iinumin at safe. At ito po ay F D A approved. Nung nalaman ko po talaga na siya ay F D A approved at safe uh, inumin, so at nasa napakamurang halaga niya, three hundred ninety-nine, ay makakabili ka na ng glutathione. Siyempre po, basta glutathione, napakamahal po mga kamami. So siyempre, yung affordable price na mura ang gusto nating bilhin. Pero siyempre, tingnan din po natin kung ito ay F D A approved at safe inumin. Opo mga kamami. So mga kamami, dito po nakalagay sa box niya kung kailan siya na-manufactured at kung kailan yung expiration date niya. Nakalagay din po sa dito yung mga ingredient niya. So hindi ko na po iisa-isahin. Uh, baka po sumobrang haba ang aking video. Mainip kayo mga kamami. So ito po si Aishi Tokyo Glutathione po, ito po ay master antioxidant. Si gluta po, ang purpose niya ay para sa ating liver. At ito po ay merong kasamang N A C. Si N A C po ay nagre-replenish ng glutathione sa body at iyon ay makakatulong sa ating brain health. At si rose hip naman po ay maganda para sa ating immune system at the same time, meron po si O-, Aishi Tokyo ng vitamin C. So, hindi na natin kailangan uminom ng separate na vitamin C. At ang kagandahan pa ni Aishi Tokyo, meron siyang oral sunblock. Opo, mga kamami. Ako po, kahit meron siyang oral sunblock, nagpapahid pa rin po ako ng sunblock sa aking balat dahil po para masigurado kong may protection talaga ang aking balat sa init ng araw. Kasi po kung iitim ako, tapos umiinom ako ni Aishi, sino pong maniniwala sa akin na effective siya pagdating sa pagpapaputi? Opo, dahil po, totoo po, it-, pagdating po sa pagpapaputi, effective po si Aishi Tokyo. Kung gusto po ninyong pumuti talaga mga kamami, effective po siya pagdating sa pagpapaputi. So mga kamami, maganda rin po si Aishi Tokyo para sa pagdi-detox at marag-, maganda rin po si Aishi Tokyo sa mga maraming mga tigyawat or pimples at madali niya ito or makakatulong si Aishi Tokyo para mapa-dry up niya ang ating mga pimples. At nakakatulong din po ito kung may problema tayo sa pagtulog mga kamami. So mga kamami, si Aishi Tokyo po ay ginamit ko na ng dalawang buwan. So ipapakita ko po yung empty bottle. Ito po. Tapos, dumating po, nung naubos po ito, sakto dumating naman po yung bago. Pero nabuksan na po ito dahil nakainom na ako nito. Bakit dalawang bote lang? Ito po ay tinik ko ng two months. Ininom ko siya ng once a day. So, tinry ko po siya ng once a day. Uh, so, nainom ko po yung ito ng two months kasi po sixty capsule. So, mga kamami, eh, ituturuan ko kayo ng technique para hindi nyo makalimutan na inumin ang inyong pampaputi. Ako po, ganito ang ginawa ko, mga kamami. Dito po, sa box niya mismo, nilagay ko yung, ayan po, nilagay ko yung date kung kailan ko siya sinimulan inumin. Nilagay ko po. So, nilagyan ko po hanggang makabuo ako ng two months. Ayan po, nakikita nyo. Hanggang makabuo ako ng two months, mga kamami. So, Nilagyan ko po pati dito. Para po, kapag po uminom ako at, at hindi nabura yung, yung date, ibig sabihin po, hindi pa ako nakainom. Para po, hindi masayang yung iinumin natin. So, ang ginawa ko lamang po sa isang bote ay once a day ko lamang siya ininom mga kamami sa two months. Opo. So, bakit ginawan ko na siya ng vlog mga kamami? Bakit ginawan ko na siya ng video? Kasi mga kamami, kahit ako lamang po sa dalawang buwan na isang capsules sa isang araw ko siya ininom, so straight na dalawang buwan yun mga kamami. May nakita akong kakaibang uh, puti sa aking balat. Lalo na kapag naano ka sa araw or sa ilaw, kakaiba po yung glow na nakikita ko sa aking balat. So, hindi lang naman po ako nakapansin, maging yung kakilala ko, uh, kasi po araw-araw nagja-jogging ako, uh, talagang nakita niya, sabi niya, kakaiba. Da, maputi na ako, kaya lang kakaiba daw yung puting nakikita niya sa aking skin. So, ibig sabihin po, kahit isang capsule ko lamang siyang ininom, uh, mag- naging maganda ang ibinigay niyang resulta sa aking balat. Kaya nga po, pagdating sa pagpapaputi po, effective si Aishi Tokyo. Ito po, nire-recommend ko talaga kasi po mga kamami, nasubukan ko po dahil iniinom ko na siya, nakainom na ako ng dalawang buwan, kaya nga lamang po isang capsule sa isang araw. So ito naman po mga kamami, dahil po ang sa napanood ko, pwede lamang tayong uminom ng, ayon po sa aking napanood, pwede po tayong uminom ng glutathione ng tatlong buwan lamang mga kamami. So syempre, ang sundin natin po yung expert, kasi po expert sila, eh, alam nila yung nakakabuti sa ating health. So para sa akin po, so ako po ang ginawa ko, once a day, ininom ko ito. Pero ito po niyan, ang gagawin ko, para makaisang buwan ako dito, ang gagawin ko po ay gagawin ko siya ng two times a day. Opo mga kamami. Para po uh, mas makita ko pa kung gaano talaga siya ka-effective. Pero dahil po sa isang capsule, may pinakita na siyang magandang effective sa aking balat, how much more po kung dalawa, no po. Pero sa mga nagmamadali pong gustong pumuti mga kamami, ito po pagdating sa pagpapaputi talaga pong papuputiin niya ang inyong balat. Pero syempre disclaimer lang mga kamami, kung ano lamang po yung nakasulat dito na ilan ang iinumin natin para po maging safe sa ating health. Mga kamami, isang capsule sa isang araw or dalawang capsule sa isang araw lamang po mga kamami. So, siyempre po yung iba talagang gustong-gusto nilang pumuti kaagad. Yung iba may nagtitake ng apat. Ako po, sinusunod ko po yung instruction na nakasulat sa boteng ito kasi po kahit sa mga ing nagdaan mga nireview ko mga glutathione, kung ilan po ang sinasabing nakasulat na iinumin ko, yun lamang po ang aking sinusunod para po safe sa aking health. Opo mga kamami, yun lamang po ang maisasuggest ko mga kamami. Gusto natin pumuti, so sumunod po tayo sa instruction para po hindi tayo magkaroon ng problema sa ating katawan. So mga kamami, sana po nag-enjoy kayo at sana po ay magustuhan nyo ang video ito. So mga kamami, syempre po, sa isang capsule, kaya ginawa ko siya ng vlog, meron na akong nakitang kakaibang glowy sa aking balat. So ako po kasi hindi ako hindi ko ginagawan ng uh, vlog yung mga ininom ko o yung mga pinapahid ko sa aking katawan hanggat walang nakakakitang resultang kakaiba sa aking balat, or ako mismo kapag wala pa akong nakikitang kakaiba, hindi ko po siya gagawang kaagad siya ng vlog. Gusto ko po talaga na ma-share ko, maibahagi sa inyo kung ano talaga ang ginawa niya sa akin. Effective nga ba siya? Maganda nga ba siya sa pagpapaputi? Opo, totoo po yun. Maganda po siya sa pagpapaputi. Totoo po yun mga kamami. So mga kamami, maraming maraming salamat. Sana po ay nag-enjoy kayo. Sana po ay nakatulong ang video ito. Uh, about kay Aishi po. Maraming maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsubaybay. So mga kamami, mag-ingat po tayong lahat. Huwag makalimutan magdala ng payong dahil po uulan sa uhaw, ay mainit sa umaga, uulan sa hapon, para po nang sa ganoon, kahit abutan tayo ng ulan sa daan, ay meron po tayong payong. At huwag kalilimutan uminom ng maraming tubig, lalo na mga kamami kung iinom tayo ng mga glutathione or collagen man ito mga kamami, maraming tubig ang kailangan ng ating katawan. Opo mga kamami. So mga kamami, God bless us all po at mag-ingat po tayong lahat. Bye! See you next vlog!